Mateo Kapitulo uno.
Ang aklat ng lahi ni Jesucristo, na anak ni David, na anak ni Abraham. Naging anak ni Abraham si Isaac, at naging anak ni Isaac si Jacob, at naging anak ni Jacob si Judah at ang kanyang mga kapatid. At naging anak ni Judah kay Tamar si Phares at si Zara, at naging anak ni Phares si Esrom, at naging anak ni Esrom si Aram. At naging anak ni Aram si Aminadab, at naging anak ni Aminadab si Naason, at naging anak ni Naason si Salmon. At naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz, at naging anak ni Booz kay Ruth si Obed, at naging anak ni Obed si Jesse. At naging anak ni Jesse ang haring si David, at naging anak ni David si Salomon, doon sa naging asawa ni Urias. At naging anak ni Salomon si Rehoboam, at naging anak ni Rehoboam si Abias, at naging anak ni Abias si Asa. At naging anak ni Asa si Josaphat, at naging anak ni Josaphat si Joram, at naging anak ni Joram si Ozias. At naging anak ni Ozias si Jotham, at naging anak ni Jotham si Akaz, at naging anak ni Akaz si Ezequias. At naging anak ni Ezequias si Manases, at naging anak ni Manases si Amon, at naging anak ni Amon si Josias. At naging anak ni Josias si Jeconias at ang kanyang mga kapatid, ng panahon ng pagkadalang bihag sa Babylonia. At pagkatapos ng pagkadalang bihag sa Babylonia, ay naging anak ni Jeconias si Salatiel, at naging anak ni Salatiel si Zorobabel. At naging anak ni Zorobabel si Abiud, at naging anak ni Abiud si Eliakim, at naging anak ni Eliakim si Azor. At naging anak ni Azor si Sadok, at naging anak ni Sadok si Aquam, at naging anak ni Aquam si Eliud. At naging anak ni Eliud si Eleazar, at naging anak ni Eleazar si Matan, at naging anak ni Matan si Jacob. At naging anak ni Jacob si Jose asawa ni Maria, na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag na Kristo. Sa makatuwid ang lahat ng mga salit-saling lahi buhat kay Abraham hanggang kay David ay labing apat na salit-saling lahi, at buhat kay David hanggang sa pagdalang bihag sa Babylonia ay labing apat na salit-saling lahi, at buhat sa pagkadalang bihag sa Babylonia hanggang kay Kristo ay labing apat na salit-saling lahi. Ang pagkapanganak nga kay Jesucristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip, na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya'y mangganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
At nangyari nga ang lahat ng ito, upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, na nagsasabi, "Narito, ang dalagay magdadalang tao at mangganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagan, ay sumasa atin ang Diyos." At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog, at ginawa niya ang ayon sa ipinag-utos sa kanya ng anghel ng Panginoon, at tinanggap ang kanyang asawa. At hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalang Jesus.